Dear MamaColleen, lalaki po ako. Tapos, yung ka-live-in ko po e nakikipag-chat sa iba.
Oh no!
Itago nyo na lang po ako sa pangalang Mister Right. MamaColleen, may ka-live-in po ako at meron na po kaming anak. Napansin ko po kasi na yung ka-live-in ko eh masyado na pong abala at tutok na tutok sa cellphone niya. At napansin ko rin na kung sino-sino na po yung ina-add niya sa Facebook. Panay add sa matitipuhan niya, tapos nagkaka-chat na po sila.
Oh no!
Katagalan po, nababasa ko yung mga palitan nila ng mga sweet messages. Tapos po, parang nagnanasa na po yung partner ko sa mga lalaki pong nakaka-chat niya. Minsan na po namin pinag-awayan yan, MamaColleen, hanggang sa napagsalitaan ko siya ng masama isang araw. Gabi yun nung nag-away kami. Tapos alas kwatro po ng umaga, lumayas po siya. Pagising ko, wala na po. Naglakad siya ng malayo. Wala po siyang dalang pera at cellphone. Kasi po tinago ko po para nga sana hindi na po siya makaalis. Hanggang sa paglalakad niya sa kalsada, may nag-alok sa kanya ng tulong na isang truck driver. Yung truck driver na ito, MamaColleen, matanda na. Nakisakay po siya. Tapos, inuwi po siya sa bahay nung truck driver, sa bahay mismo nung driver. Ang siste, parang inasawa siya ng five days at ginalaw siya ng driver na ito.
Oh no!
Nalaman ko yung pangyayaring ito nung bumalik na po siya sa poder ko, makalipas po ang limang araw. Kinuwento niya sa akin lahat. Ni lips to lips daw siya, kinain daw siya, pinahawak daw sa kanya yung pribadong bahagi ng katawan nito.
Oh no!
Pero, sabi ng partner ko, hanggang dun lang daw. Wala na daw ibang nangyari sa kanila kasi umayaw na daw siya. Pero MamaColleen, hindi po ako naniniwala na walang nangyari sa kanila in five days na magkasama sila. MamaColleen, tanong ko lang po, maaari pa ba kaming magkaayos? Tatanggapin ko pa ba siya ulit alang-alang sa dalawa naming anak?
Till now kasi, hindi pa rin siya tumitigil sa kaka-cellphone niya. Panay reels pa rin siya, nagpapaganda sa cellphone, at napapansin ko na may kachat pa rin siyang iba. Napag-usapan na naman namin ito, Mama Colleen. Tinanong ko siya kung bakit niya nagagawang makipag-chat sa iba. Sabi niya, busy daw ako sa cellphone ko. Born again kasi ako, madami akong G C at panay share ako noon. Kaya sabi niya, na wala daw akong time sa kanya, kaya naghanap siya ng atensyon sa iba. Pero sabi ko, Mama Colleen, sa partner ko, may mali man ako, pwede ko namang yung baguhin. Hindi yung hahanapin mo sa iba yung pagkukulang ko ng atensyon. At mula noon, nung pag-uusap na yon, hindi na po siya nagbago. Bumalik siya sa gawain niya na mag-cellphone at makipaglandian sa iba habang wala ako sa bahay. Busy ako sa trabaho, pero siya, busy din siya sa dami ng kachat at ka-video call niya. Mula din noon, Mama Colleen, nagtago na siya ng Facebook account niya, pinalitan niya na yung password niya, may pattern na rin po yung cellphone niya. Sa totoo lang po, hindi ko na alam ang gagawin ko. Nagkalamat na po yung relasyon naming dalawa at meron na kaming trust issues. Lagi pong pumapasok sa isip ko, Mama Colleen, yung nangyari sa kanila nung truck driver. Sabi ko, kung talagang ayaw niya, bakit hinayaan niya na tanggalin yung short niya? Kung talagang ayaw niya, bakit siya nagpakain at bumukaka?
Oh no!
Kung ayaw niya, bakit siya nagpa-lips to lips? Eh pwede naman siyang umiwas. Oo, dalawa lang sila sa bahay na yun. Imposible, hindi pwede na walang mangyari sa kanila lalo't gabi. Sabi niya, hindi daw siya napasok, hindi daw siya nagalaw dahil umayaw siya na ipapasok na. Pero again, Mama Colleen, hinding-hindi ako naniniwala doon. First day niya lang doon nakilala, isumama na siya. Tapos nakitira pa ng limang araw. Kinikwento niya sa akin lahat yun. Tapos ako pa ang sinisisi na hindi daw aabot ng ganun kung hindi daw dahil sa akin.
Oh
Sobrang sakit, Mama Colleen. Ano po kaya ang gagawin ko? Sana po eh madamayan niyo ako at ma-advisean sa aking pinagdadaanan. Dapat ko pa ba na ituloy yung relasyon naming dalawa? O dapat nang itigil pa? Muli, ako si Mister Right. At ito po ang aking kwento dito sa Heart to Heart with Mama Colleen. I don't wanna do this anymore. Paano kung yun na pala ang sinisigaw ng partner mo, pero hindi mo lang pinapakinggan? Paano kung ikaw naman pala talaga ang may pagkukulang, pero nagbubulag-bulagan ka sa pagkukulang mo sa partner mo? Sabi ko nga ka-winner, no, walang usok kung walang apoy. Walang gulo kung walang nagsimula nito. So ngayon, ikaw na mismo ang nagsabi na sabi ng partner mo, busy ka sa cellphone mo, madami kang G C, kaya sabi niya, wala kang time sa kanya, kaya naghanap siya ng atensyon sa iba. I know hindi kita i-blame solely. Gusto ko lang din sabihin sa'yo na hindi ko rin i-blame yung partner mo kung bakit siya nagkaganyan ngayon. Pareho kayong may dahilan, pareho kayong may kasalanan kung bakit yan ang naging bunga ng relasyon ninyong dalawa. Ngayon, it is not the question anymore siguro of who started it. Ang akin lang, pareho kayong nagkamali at pareho, pareho ninyong hinayaan na ito po ay mangyari. Yung maliit na butas, yan yung sinasabi sa kanta, di ba? Maliit na butas, lumalaki. Yung maliit na butas na binabaliwala lang natin, eventually kakalaban natin. Lumaki siya ng lumaki, then eventually nahihirapan na tayong tahiin ito kasi masyado na siyang malaki. Na eventually gagawin na lang nating basahin, o yung iba itatapon na lang kasi wala nang pakinabang. Yun yung nakakatakot na pwedeng mangyari sa relasyon ninyong dalawa. Dahil hinayaan, dahil pinabayaan, dahil binaliwala, lumaki na ngayon hindi nyo na makontrol pa.
Gets mo? Now you're asking me, dapat pa bang ituloy yung relasyon ninyong dalawa? Alang-alang sa dalawang anak ninyo? Dapat ka pa bang magtiwala sa kanya dahil marami ka ng trust issue sa kanya? Hindi ko masasagot yan. Maaari pa ba kayong magkaayos? Tatanggapin mo pa ba siya? Hindi ko masasagot yan. Kasi it is you who can only answer those questions. Kung kaya mong iset aside yung ego mo na yan. Kasi yung i- bilang lalaki, alam ko ayaw nyo ng ganun eh. Diba? Bilang lalaki, ayaw nyo natatapakan yung ego ninyo, yung pagkalalaki ninyo. At bilang lalaki, alam nyo yung galawan ng mga lalaki. Na pag ang babae at lalaki nagsama sa iisang bubong, pwede talagang may mangyari. Alam ko, minumulto ka ng pwedeng nangyari doon sa truck driver at sa asawa mo. If hindi mo kayang iset aside yung ego na yun, eto masasagot ko, hinding-hindi po talaga kayo magkakaayos. Kung hindi mo i-acknowledge yung drama ng live-in partner mo na kaya siya naghanap ng atensyon sa iba dahil may pagkukulang ka, kung hindi mo yon i-acknowledge, hindi po talaga kayo magkakaayos na dalawa. I know she is wrong. Pero alam mo rin yung rason bakit naging mali siya at pinili niya yung mali. Dahil sa kukulangan mo, nabigyan siya ng atensyon. Ito po yung sinasabi natin, no? Hindi porke busy ka sa pagpasok ng pera sa bahay. Hindi porke busy ka sa pagtatrabaho, eh wala ka ng time sa partner mo. I know hindi mali, I, I know hindi tama, okay? Hindi tama na maghanap siya ng atensyon sa iba. Pero di ba hindi rin naman tama na masyado kang busy sa trabaho mo to the point na napapabayaan mo na yung partner mo? Kailan mo siya last kinamusta? Kailan mo siya tinanong, "Honey, kumusta ka? Napapagod ka na ba sa bahay?" Kailan mo siya last dinate? Kailan mo last ipinaramdam sa kanya kung gaano siya kaganda? Hindi lahat ng blame dapat ilagay natin dun sa babae. Tingnan mo rin yung sarili mo, i-acknowledge mo yung pagkakamali mo, and make it right. Hindi dahil babae ako, kakampihan ko siya. No! Ang gusto ko iparealize sa'yo, may ambag ka, kaya siya nagkakaganyan ngayon. Ngayon, kung gusto mo talagang maayos kayong dalawa, again, sabi mo nga, alang-alang sa anak ninyo, try niyong bumalik sa zero. Try niyong magsimula ulit. Try mo siyang lambingin. Try mo siyang kausapin. Try mo siyang ligawan uli. Baka sakali, Ma-realize niya na mali na yung ginagawa niya. Baka sakali buma- bumalik yung pagmamahal niya sa'yo at bumalik yung atensyon niya sa'yo. Naging busy ka sa G C. Naging busy ka sa trabaho. Again, I want you to realize, focus on who matters. Focus on what matters. Nandyan lang ang trabaho, nandyan lang yung mga ka-G C mo. Pero yung partner mo, oo, mahal ka niyan. Pero pag naramdaman niyan na parang wala ka ng time sa kanya, kung mahina siya sa tukso, hahanap at hahanap yan ng maghahanap, ng magbibigay ng atensyon sa kanya. And ka-winner, no, I hope we learned something dito sa kwento po ni Mister Right. Yes, he is the right guy para sa kanyang ka-live-in. But sometimes, masyado tayong righteous. Mat- masyado lang nating tinitingnan na tayo lang palagi ang magaling, tayo lang palagi yung ginagawa ko naman ng lahat, ako na nga nagtatrabaho eh. Diba? But then, you forgot. Nakakalimutan mo na meron ka palang nakakalimutang bagay na akala mo maliit lang, eh malaking bagay naman pala yun. So again, what is your priority in life? Sino ba yung dapat mong alagaan? Yun ang iyong pamilya. So ang akin lang, tanong mo, magkakaayos pa ba kayo? Nasa sayo yan. Subukan mo siyang paniwalaan this time. Baka wala naman talagang nangyari sa kanila nung truck driver. Baka kaya sumama siya dun sa truck driver kasi sobrang nalungkot siya o nasaktan siya sa mga binitawan mong salita nung isang gabi na nag-away kayo. Huwag lang sarili mo isipin mo, kuya. Bakit siya naging monster? Dahil rin sa iyong kagagawan. So paano mo mapapatameme ang isang monster? Mag-uumpisa rin yan sa'yo. Magpakumbaba, magpatawad, i-acknowledge ang pagkakamali kung gusto pang maisalba ang pamilya na iniingatan. Kung pwede kayong mag-counseling, go! Kung pwede mo siyang alukin ng kasal kasi baka yun na lang yung hinihintay niya sa'yo. Uy, day! Alukin mo na. Kasi may dalawa na kayong anak eh, hanggang ngayon live-in partner pa rin kayo. Baka yun na lang yung inaantay niya sa'yo. Baka yun na lang yung kulang. Baka kaya siya nagwawala kasi feeling niya wala kang plano sa kanya.
So once again, for once, kausapin mo siya, linawin mo ano ba yung plano mo sa kanya. Kasi baka ang iniisip niya, at the back of her mind, hanggang live-in lang kayo, kaya siya naghahanap ng iba, napapangakuan siya ng panghabang buhay. Nabibigyan siya ng singsing at ihaharap sa altar. Alright? So I hope sa muli ninyong paghaharap, sa muli ninyong pag-uusap, sana this time maging maayos kayo, ibaba ang pride, ibaba ang ego, magpakumbaba, at tanggapin kung ano man yung nagawang pagkakamali. Hangad ko na magkaayos kayo. Hangad ko na sana pagsubok lang ito na malalampasan ninyong dalawa. Ka-winner, ito po ang kwento ni Mister Right dito sa Heart to Heart with Mama Colleen. Speak from your heart. Ano ang ma-advise mo para kay Mister Right? Baka mas tama yung advice mo. Sa aking pagbabalik, ikaw naman ang bibida. Tumawag sa zero nine one five, three one two, eight two one five. Mag-record ng iyong boses, i-chat kay D J Mama Colleen on Facebook. zero nine seven seven, seven thousand nine one five ang ating text line. Once again, speak from your heart. This is the story of Mister Right dito sa Heart to Heart with Mama Colleen.
ninety-one point five.